Ten, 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 ten.
Ano?
Eh, sir.
Wala, wala, wala. No, ayun na, ayun na, ayun na, ready na oh.
Eh, di lang, dyan lang.
Ready na, ready na guys. Ready na guys.
Ano yung happy na oh. First pick.
Tignan mo, tignan mo men kung saan tayo makakarating. Kaya,
Saan nga may masarap? Nandun kami yung masarap.
makakarating.
Ito oh. Hey!
Galing kami trabaho.
Bam-bam ka sa akin, boy.
Galing kami, galing kami trabaho. Tignan mo kung saan kami makakarating.
Yes, sir.
Mabesa pala itong ano, Red Velvet. Mabisa pala itong Red Velvet.
Ah, boy. Palis na kami. Aba, ah, uy, puta.
Bang, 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 bang.
<laughs> Ten, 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 ten. Hey, hindi budoy.
Ayun na, lakas ng tama ko, wala na.
Ay na, puta.
Ayun, wala na, wala na.
Hey, congrats, boy.
Nakoma kanina eh, nakoma.
Congrats, lads. Congrats.
Palo ka ba? Palo ka.
Ten, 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 ten.
Nakoma kanina. They say me lang uli.
Oh, pala. Tang ina, boy. Basta in. Jason out.
Go!
Ano masabi niya, boy? Ano masabi niya?
Tagaytay, three hours.
Three hours Tagaytay.
Ay, nahihina daw si Kelvin Boy.
Baba mo na, Lex. Okay lang kayo dyan, man.
Ito na to, twelve kilometer na lang.
Jason, dapat. Up down. Let's go! Kompleto, boy. Kompleto, kompleto, kompleto. Nice G, nice G. Ano masabi mo, boy?
Sakto lang. Sakit ng pindi ko.
Sakit sa likod natin. Oh, sabi mo Ram. Tagaytay, boy.
Okay na ka ng lamig, boy.
Tagaytay, boy. Ito na.
Tignan tol.
Asan ka tayo, boy?
Tignan mo naman, men. Tignan mo, balance lang. Tignan mo, nasan kami, tol, oh.
Putang ina, ang galing mo talaga, boy. Gago, nasan tayo, boy?
Balance lang ang buhay.
Bulalo lang, boy.
Buhay.
Ang ano, mga matira, boy, oh.
Ulalo, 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 ulalo.
Wala. Wala na. O, tara na, yosi lang tayo. Tara na, uwi na tayo.
No, we are tayo.
Let's go.
Nag-break lang ata tayo.
Gano, parang hindi mo four hundred yung bayad, boy. Ayun di mo. No receipt pay four hundred.
Aray ko. <laughs> Sige na.
Mali ka na pinasok mo na liga.
Mas mali yung mga dinaanan natin.
Sabi niya, dinaya, boy, tumakbo nga lang ako, inaman yung ano, nalaglag si Lexus, tumabo na.
Walag na eh. Next.
Nalaglag lang tayo.
Yung pa ako nasa lapag. Yung ano, yung braso ko nasa yung puan.
Gago.
Tulog na, tulog na, no?
Hindi, sino naman lang lilibre kasi yumapat ko eh.
Saan mo sa ano sa G C? Gago, wala.
Boy, saan mo sa G C?
Talo nga eh.
Scatter kasi yan eh, no? Nag-i-scatter rin eh.
Ang ina, gago yung apoy, oh. Lakas, oh.
Saan ba sa G C?
Sunog.
Sunog. Sunog. Mister Worldwide, Pichu Bagang!
Balabing balabung, Mister Worldwide.
Mister Worldwide. Solve na, solve na.
Nakita ko ano guys, bagong pupunta ako rin, Cainta. Malayo pa rin, Cainta to Bulacan, di ba?
Ay, nasa Bulacan, no? Ah, bagang!
Busog ang mga itik. Busog ang mga itik.
Gusto ka mga, gusto ka mga itig.
Busog ang mga itik. Tayo, tol, dapat lang malaki ng bag ko eh.
Bagang!
Malaki ang bag ko dito si Ramil, puro lang buga eh.
Bagang.
Tangina, tadya ang puro kabuga man.
Bali ang
Parang kanina lang, nasa ano tayo ah.
Kaya nga eh.
Nasa Mandaluyong ah.
Welcome to Taytay.
Ngayon, nasa Mahogany na tayo.
Mga Open Street, boy.
Mahogany Street.
Wala, tambay lang.
Tambay lang tayo.
Chill lang, boy.
Wala, ganun lang tayo magutom eh.
One, three.
Cravings bulalo.
One, three. One, three.
Aray mo. Ano?
Sir. Kunin mo.
Amin na lisensya mo.
Kunin mo, kunin mo.
Oh. Sige!
<laughs> Ah, si Bagra.
Kumain gago, natatay na eh.
Kumain na naman.
Ganito umiisig ito, pompo.
<laughs>
Bading. Yung mga ganun, ganun mo. <laughs>
Weng, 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 weng.